Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May katanungan na naman dito ang ating kapatid na si Bong 508 Guillermo. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad, paano po kung nagpautang ka ng pera tapos binalik yung pera pero palay ang parang tubo niya? Riba din po ba yun? Okay. Ang pagpapautang po ng pera, hindi lang po yung riba, ay pera din po yung kanyang tubo. Ang pagkakaalam natin, yung pera na inutang natin tapos babayaran natin ito na may kasamang tubo na pera din, yan lang yung alam natin na riba. Hindi po. Basta yung pera na bumalik sa'yo at meron itong dagdag, maging ang dagdag niya ay palay, bigas, o gamit, ika nga ay napag-usapan ito sa time ng utangan. Halimbawa, okay, utang ka ng 1,000 pero dagdagan mo na lang ng isang kilo ng bigas. O dagdagan mo na lang, utang ka ng 10,000, dagdagan mo na lang ng isang sako ng palay. Riba pa din po yun. Basta mayroon pong tubo yung pera na inutang natin, kahit na ang tubo niya ay pera, o kaya ay gamit, o kaya ay anumang pagkain, yan po ay riba po. Yes, basta pumasok ito sa usapan na pagka binayaran ay may tubo, pera man o hindi pera, riba pa rin po yun. Wallahu a'lam.